Bata, sikat ka na ngayon ah. Nasa dyaryo ka oh.
Yun ba? Wala yun. Minalas lang. Nasona eh.
Huwag lang lalaki ulo mo. Baka naman, magsiga-sigaan ka rito.
Dein pare. Malabong mangyari yon. Ibalik mo na yung bola, kunin mo yung dyaryo mo. Tatapusin lang namin yung laro.
Sikat ka na nga. Nadyaryo ka lang. Gusto mo nang magpauga. Inuutusan mo na ako? Ha? Akin na yan. Tapos na ang laro nyo. Ako naman. Sige, alis. Kayo, alis. Ikaw, ano pa hinihintay mo? Sibat na.
Sige. Sinabi mo eh.